Yes, what's up mga ka-updates? Laban ng Marcial versus Sinam ang ating pag-uusapan. Panalo naman ang ating pambato ng Olympic bronze medalist na si Eumir Marcial via knockout laban sa Thai fighter na si Thoedsak Sinam. Mukhang dominado ni Marcial ang laban hanggang sa round four dahilan ng pagkatama niya ng uppercut ni Sinam na siyang ikinatulog nito. So mukhang solid talaga ang pagkatama ni Marcial ni Sinam mga ka-updates dahil hindi na ito muli pang nakabangon. So umabante na po ang record ni Marcial mga ka-updates. Mayroon na siyang five wins, three knockouts at walang talo. Sa kabilang dako naman mga ka-updates, panalo si Buakaw Banchamek sa laban ng kickboxing. So ating nalaman mga ka-updates na hindi natuloy ang laban ng Pacquiao versus Buakaw. Kaya lumaban muna ito sa kickboxing laban sa isang Hapon na si Minoru Kimura na ginanap sa Japan. So hanggang dito lang po tayo mga ka-updates. Sana huwag mong kalimutang i-like, comment and subscribe. Maraming salamat po.